Inaasahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magkakaroon ng positibong epekto ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program sa ekonomiya ng Pilipinas. Sa naganap na pulong ni Pangulong Marcos kasama ang mga opisyal ng Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D at National Economic and Development Authority o NEDA, sinabi ng Pangulo na kinakailangang magsagawa ng paraan upang maisakatuparan ang programa. Iniulat din ng D H S U D ang mga pinakabagong updates sa naturang housing program, habang iniharap naman ng NEDA ang assessment tulad ng mga posibleng maging issue at mga rekomendasyon para sa programa. Nagsagawa ng ilang kahilingan ang D H S U D para sa four P H program, gaya ng pag-i-issue ng funding guarantee na magpapataas ng kumpiyansa ng mga government financial institution upang suportahan ang programa at makahikayat pa ng partisipasyon mula sa mga pribadong bangko at iba pang institusyon. Hiling din ng D H S U D kay Pangulong Marcos na ipa-certify as urgent ang four P H Bill at pangalanan ito bilang priority legislation sa State of the National Address sa Hulyo. Gayon din ang pagtiyak ng budget allocation para sa mga communal facilities tulad ng parke at basketball courts. Ang four P H program ay itinatag noong twenty twenty-two at ito'y naglalayon na tugunan ang six point five million housing backlogs sa pamamagitan ng pagtatayo ng one million housing units taon-taon hanggang matapos ang Administrasyong Marcos sa taong twenty twenty-eight. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.
Magandang programa ito, Miss Carissa, itong Pambansang Pabahay para sa Pilipino ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior upang magkaroon ng tahanan ng bawat Pilipino. Kaya naman naniniwala ang presidente na magkakaroon ito ng positibong epekto sa ekonomiya ng bansa.
Hmm. At para mas mapabilis na maipasa itong four P H program, ay hiniling nga ng Department of Human Settlements and Urban Development kay P B B M na isama ito sa kanyang priority bills para masigurong mapaglalaanan kaagad ng sapat na pondo itong programa na ito.
At positibo naman ang naging tugon dito ng ating Pangulo dahil sa hangarin nito na matugunan ang malaking gap sa programang pabahay ng gobyerno. Kaya inatasan ng mga ahensya na pag-aralan at alamin ang mga hakbang at yung pinakamainam na gawin.